Good evening guys! Welcome sa aking YouTube channel. Mag magluluto ako ng ginataang tulingan. Yung tulingan ko guys, pinaksiw ko na yan. Pinaksiw ko muna bago gagataan. Ito yung pangalawang gata. Ito yung una. Kangkong pichay. Kangkong pichay. Tapos, kamatis, sili green and red, bawang sibuyas. Yan, ito yung aking sangkap guys. Tara guys, luto na tayo. Ah, guys, ang bawang. Mix natin sibuyas. Ang bango. Ang bango ng ano, bawang saka sibuyas. Ang bango. Ayan. Halo natin. Lagay na rin natin ang kamatis. Lagay ko na guys ang pangalawang gata. Lagyan natin ng pamintang powder. Pamintang powder. Lagyan na rin natin ng asin.
Maganda yan. Ako na, ako na. Abi, gagawin natin ng swimming pool.
Asin. Tapos pamintang powder.
Swimming pool ba? Aalunin yun doon.
Yan. Kuluin muna natin ng husto. Lagay ko na ang kangkong.
Isa lang.
Hmm, kangkong. Ang daming kangkong guys. Dalawang tali kasi ito. Ayan, kangkong. Lagay natin ang kangkong. Guys, ilagay ko yung pechay. Pechay. Dalawang gulay ito guys, pinagsama ko. Pechay tsaka kangkong. Para marami ang gulay. Yan. Sarap kasi pag marami ang gulay. Sa unti lang ang gulay. Yan, marami gulay. Pag maluto yan siya, unti na lang yan. Bagong recipe. Ginataang tulingan. Sa dalawang ibang iba-ibang gulay. Palambutin muna natin guys ang gulay bago ilagay ang isda. Yung isda kasi guys, pinaksiw ko na yun. Pinaksiw ko muna bago gataan kasi malasa ang ginataan kapag ipaksiw mo na ang isda. Ito na guys, palambutin ko muna ito bago ilagay ang isda. Ayan. Guys, ilagay ko na guys ang isda. Maliliit lang tong isda ko. Pero kahit maliliit yan, masarap pa rin yan. Ilagay ko na silang lahat. Ayan. Masarap to guys kasi napaksiw muna siya bago gagataan. Ilagay natin ang ating isda. Ayan, lagay natin lahat. Ayan, pakulo-kulo para maluto silang lahat. Yan. Masarap to gataan. Lalo na pag malalaki na tulingan. Yan. Natin ang seasoning para masarap. Yan, may seasoning na nilalagay para lalong masarap ang aking ginataang tulingan.
Hmm. Uy.
Ano mo?
Kulo-kulo na siya guys. Ilagay ko na guys ang unang gata. Yan, unang gata. Ang unang gata, ilalagay ko na para siyang gatas.
Walang sungay lang.
Yan.
Sungay-sungay lang.
Ilagay ko na rin guys ang sili green. Tsaka yung red.
Malawak naman
Maliliit lang yung red na sili. Kasi wala ang malalaki. Galing sa probinsya din yan.
Ilagay ko
Sobrang pino na sili. Pero maanghang yan guys. Sobrang anghang yan. Siling, ano na yan, sa isang piraso pa lang. Anghang-anghang na. Yan, lagay ko na ang unang gata. Parang gatas. Guys, ito guys, malapit na maluluto guys. Luto na guys ang aking ginataang tulingan. Luto na siya guys. Ayan. Hanggang dito lang guys ang aking pag niluluto lang guys. Thank you for watching. Bye bye.